Ngayong tag-init, marami yung pumupunta sa mga beach, pasyalan para makaramdam ng ginhawa at makahinga panandalian sa stressful na buhay. Ngunit sa kabila ng masayang karanasan na ito, posible rin itong magdala ng matinding panganib sa ating balat. Isa na nga po yan yung skin disease na maaari nating makuha sa paliligo sa mga dagat. Ito po yung dermatitis.
At kung kaya't para bigyan po tayo ng karagdagang impormasyon tungkol sa skin disease na dermatitis, makakapanayam po natin ang dermatologist na si Dr. Lala Sanchez. Good morning po, Doc Lala. Welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning, Doc.
Good morning, Audrey and Diane, and sa mga ka-RSP natin.
Okay, Doktora, para po sa malawak na kaalaman ng ating viewers, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano itong dermatitis, Doc?
Ang dermatitis po is pangkalahatang termino po sa pamamaga or inflammation ng ating skin. Ito po ay maaaring magresulta sa iba't ibang kadahilanan katulad po ng reaksyon sa chemical, allergens, or dun po sa ating mga kinakain and even po sa mga mikrobyo.
Okay. So, mayroon po bang iba't ibang uri ng dermatitis, Doc? At ano-ano po ang mga ito?
So, meron pong different kinds of dermatitis, no? Meron tayong contact dermatitis, which is common. Yung atopic dermatitis po, yan din po yung atopic dermatitis and contact dermatitis yung common natin. Meron din po tayong seborrheic dermatitis, yung nakikita natin ng mga flakes sa ulo, nummular dermatitis at dyshidrotic dermatitis, yung parang mapupula na makakati sa kamay.
Okay, Doktora, ano naman po yung mga posibleng sanhi ng pagkakaroon ng skin disease na dermatitis bukod po sa mga nabanggit niyo kanina?
So yung mga sanhi natin, pwedeng genetics, nasa family history mo na meron kayong allergy. Environmental factors po, katulad ng init or yung pong pagbabad natin sa mga beach natin or yung immune system reaction, medyo mahina yung immune system natin. Stress, at saka po yung mga bacterial and fungal infections at pagkakaroon din po ng dry skin.
Naku, eh, mukhang ngayon ay vulnerable tayo ngayon, ano, dahil summer, ano? Doc Lala, marami talaga ang pupunta sa beach, medyo magpapaaraw. So, very common ba ito, Doc, na makuha mo itong skin disease na ito kapag ka ikaw ay bumabad under the sun sa dagat? Ganun ba yun, Doc?
Yes po, no? Lalo na Dayan kung merong strong family history ng mga allergies yung maliligo sa dagat, ano? Kasi minsan, dahil sa sobrang init ng panahon, tapos magbababad ka sa dagat, alam naman natin ang dagat is maalat. So pwede pong mag-cause ng skin irritation yon. Mapapansin muna natin yan is mapula, nangangati siya hanggang sa mag-form na ito ng rashes.
Okay, well, ano po ba yung kaibahan, Doktora, sa pangkaraniwang rashes nitong dermatitis?
So, yung dermatitis po kasi talagang yung term ito, no, for inflammation, for rashes. So, yung sinasabi nating contact dermatitis, ito yung mga allergy na, skin allergy na pag hinawakan ka, let's say naghugas ka ng pinggan or naglaba ka, bigla ka nangati, nagkaroon ka ng rashes, that's atopic dermatitis, contact dermatitis. Pag atopic naman, nasa lahi mo na usually, nasa lahi mo na yun eh. Biglang tutubuan ka na lang ng maliliit na bumps, mangangati ito, pwede siyang magkaroon ng scabbing, tapos mapapansin nyo merong mga nakaangat na tubig-tubig or blister.
So, yan yung mga ilan sa mga sintomas sigurong dapat bantayan, Doc, no? So, once nakita mo na yung mga ganun symptoms, nangangati, may mga rashes na, ano po yung mga dapat po agad gawin? Meron bang first aid na pwede gawin or inumin, Doc?
Oo, para kung nasa bahay ka pa lang, no, nagsisimula pa lang, number one talaga is kailangan meron kang mild cleanser na panglinis kasi pagka harsh yung gamit natin na sabon, pwede ito mag-cause ng irritation. And number two, talaga ang lagi namin sinasabi is to keep your skin moisturized. Dapat talaga meron kang lotion or mga cream na hindi naman ganun katik para lang mabigyan ng moisture yung ating balat. Or pwede rin tayo bumili ng mga over-the-counter na anti-itch cream. Meron din po tayo mga oral na antihistamines na pwedeng i-take. Number one po nga talaga kailangan maligo talaga kasi yung init ngayon, yung mga pawis, yun yung pwedeng mag-cause ng mga dermatitis ngayon.
Ayun na nga, no? May mga over-the-counter naman ng mga cream na pwedeng ipahid. Pero yung kinalakihan natin, yung mga lagyan daw ng toothpaste, lagyan daw ng yelo, effective po ba yan, doktora?
Actually, yung paglalagay ng yelo is makakatulong yun para maibsan yung pangangati. Pero make sure na yung bago nyo lagyan ng yelo yung inyong skin, dapat nasabon nyo na muna. Kasi pwede kasi mag-introduce ng infection sa balat pagka madumi yung gagamitin din nating yelo.
Okay.
Tapos yung mga toothpaste naman, actually marami na rin akong pasyente ganito, no, yung pag merong burn. So I do not recommend na maglagay ng toothpaste sa pangangati kasi lalong mai-irritate yung balat.
Ayan.
Ah, okay.
Alam mo na ngayon, Audrey, ano.
<laughs>
Eto syempre, summer na nga, ano. Syempre, ang possible din na mangyari sa ating balat, Doc, ay sunburn. Minsan nga kapag ka naglagay ka rin ng sunblock, hindi mo maiwasan, mangingitim ka pa rin eh.
Mhm.
Magkakaroon pa rin ng epekto sa balat mo. Ano po bang inyong advice dito, Doc?
So napaka-common nitong sunburn na to lalo sa mga bata, no, makikita mo talagang sunog-sunog yung balat, tas may mga blister. So makakatulong pa rin ang paglagay po ng sunscreen. Pero kung kayo'y lalabas talaga at magbi-beach, kailangan po minimum sa akin I recommend SPF 50. Tapos meron na rin po tayo mga oral sunscreen ngayon sa market na makakatulong din po, added protection po doon sa ating skin. Tapos kung magkaka-sunburn naman, na pwede natin gawin is pwede po mag-apply ng mga topical na yung mga aloe vera gel. Makakatulong din po ito sa balat. Yan, katulad po ng ganyan.
Pwede tayo mag-apply ng aloe vera na gel.
Oh. Aloe vera gel. After mo magbabad ba yun, Doc, o before?
Mas maganda after magbabad. So before ka magbabad, dapat naka-sunscreen ka and then yun re-apply mo every 2 hours. Pagkatapos mong magbabad sa araw, maligo ka na, use a good soap, tapos moisturizer, maglagay po ng aloe vera na gel. Meron na pong over-the-counter nitong available sa market.
Ayun pala.
Ayan. Naway, sana nakatulong yung mga tips ni Doktora, no, dun sa mga kababayan natin kahit katatapos na namang ng Holy Week, eh may mga nagpaplano pa rin magtungo sa mga tourist destination.
Holy Week.
At syempre, dahil sa init ng panahon, sunburn talaga ang aabutin natin.
Totoo. Summer na ngayon eh. Yan talaga ang tungo natin eh.
Well, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng malawak na impormasyon patungkol sa skin disease na dermatitis, Doktora Drola Sanchez, isang dermatologist. Muli, maraming salamat po, Doc.